Te, magandang tanghali po. Magandang tanghali. Ba't parang ang ganda na ng ngiti mo, ate? Yan po yung live kanina. Ang sabi nila ay may nagbabarang ng kukulam sa kanya. Pero ang lumabas ang katotohanan, ang sakit lang niya ay mga ugat, mga palyadong ugat. Tapos yung jaw mouth lock. Ngayon, te, kumusta na yung pakiramdam mo? Maginhawa na. Ngayon, naniniwala ka nang wala kang kulam. <laughs> Ito pala ang may kulam, yung kapatid niya. Pinag-isa ko na sa video. Kumusta na kayo pakiramdam mo, sir? Maayos na. Ngayon, kuya, masaya ka na. Pinagaling ka ng iyong paniniwala kay Papa Jesus sa ating mahal na Poong Jesus Nazareno. Kakaiba yung sakit na kaya na.
Sakit.
<laughs> Pero nung hindi ka pa nagagamot, yung pagpunta mo dito, ano ba talaga yung nararamdaman mo sa physical mong katawan?
Gaya mo, sir, ito, tapos natutulog, nanginginig ako bigla.
Pero may taon mo nang nararamdaman yan? Wala pa. Buwan pa lang. Sa tansya mo, mga ilang buwan?
Ito, ano lang, simula nung nalaman na ano, masagi ako ng elemento.
Yun naman lumalabas eh. Elemento at lalaki at babae. Pero ngayon, pagkatapos mong magamot, okay na. Ayos na yung pakiramdam mo. Salamat sa inyong pagtitiwala sa AAGN Spiritual. Okay ka na, ate?
Apo. Salamat.
Sige po. Yan po ay mga taga Caloocan. Bye-bye po.
Salamat, salamat.
Yan. Bye-bye. Thank you so much.
Ano?
Thank you po, Lord.
Naniniwalang kinukulam ka o kinukulam ka?